Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang may pahiwatig na panawagan ang Facebook post ni Undersecretary at Director General ng Philippine Information Agency Mon Cualoping, nakaugnay sa nadaanan niyang mga paskil sa national headquarters ng Inday Sara Duterte Ako Volunteer Support Group. Lights still on. On my way home tonight, and passed by this again. Everyone's guessing game. Again. Lights are still on. Ayon sa caption ng kanyang Facebook post. Ang interpretasyon ng mga netizens. Ang tinutukoy ni Cualoping ay ang posibilidad ng pagbabago sa isip ng presidential daughter na sundan ang yapak ng kanyang amang si Pangulong Rodrigo Duterte. Tatlong beses nang itinanggi ni Davao City Mayor Sara Duterte na wala siyang balak na tumakbong presidente sa halalan twenty twenty-two. Mas pinipili umano niyang maglingkod sa mga kapwa Davaoenyo sa pamamagitan ng pagtakbong muli bilang mayor ng naturang lungsod. Ngunit hindi pa rin nawawala ang mga bulong-bulungan na baka sa darating na Nobyembre ay makikipagpalitan siya umano ng posisyon sa kandidatura kay Senador Bong Go na tumatakbong vice-presidente. O kaya naman ay kay Senador Ronald Bato de la Rosa, na to the last minute ay naghain ng kandidatura sa pagkapangulo. Ayon kay Senador Bato, bukas umano siya sa posibilidad ng substitution kung sakaling gustuhin na ni Inday Sara na makipagpalitan sa kanya at ito na ang tumakbong pangulo. Anong masasabi mo sa balitang ito?